Iniling ni Zhu Haime ang kanyang ulo sa pagkainis, malinaw na nababahala sa walang katapusang mga alitan. Para sa kanya, hindi pinahahalagahan ng mga tao ang mga bagay na mayroon sila at handa na nilang isugal ang lahat. Si Uncle Wu, laging handang magbigay ng ginhawa, ay niyakap siya at ngumiti. Huwag kang mag-alala. Hindi na mahalaga kung gaano kalaki ang mga problema, pinapangako ko na malalampasan natin ito. Ang importante, gawin mo lang ang trabaho mo dito at huwag mo nang alalahanin pa ang ibang mga bagay. Sa sala, umupo si Jiang Yi sa sofa kasama ang kanyang mga kasamahan. Sinabi niya sa lahat na panahon na upang magsimula ng trabaho. Shinshin, tingnan mo ang system ng tatlong pangunahing puwersa, simula ni Jiang Yi, habang tinitingnan siya. Ang tatlong pangkat sa Tianhai City ay nakuha ko na. Dapat ay agad mong kunin ang kontrol sa kanilang mga network system. Sa ganitong paraan, makikita ko ang mga galaw sa iba't ibang bahagi ng Tianhai City anumang oras. Lumapit siya at ang boses niya ay matatag. Sa pamamagitan nito, madali nating matrack ang mga galaw ng lahat ng mga puwersa sa Tianhai City. Tumango si Yang Shinshin ng may kumpiyansa. Nakuha ko, Kuya Jiang Yi. Huminto siya sandali, tapos dagdag pa niya, at maaari ko ring subukang i-hack ang mga network ng ibang mga lungsod. Tumaas ang kilay ni Jiang Yi, nagulat. Kaya mo rin yun? Ngumiti si Yang Shinshin, ang ekspresyon niya ay seryoso. Naman. Dati kasi ay hindi na natin yun kailangan dahil ang pangunahing focus natin ay ang Tianhai City. Pero ngayon, dahil nagiging banta na ang ibang mga lungsod, kailangan ito. Maliban sa network ng Blizzard City, na hindi ko kayang galawin ng basta-basta, mas madali basagin ang mga network ng ibang mga lungsod, maliban na lang kung internal system ang kaharap natin, paliwanag ni Yang Shinshin. Bagaman nasa apocalyptic world na tayo, hindi pa tuluyang bumagsak ang internet, patuloy niya. Isa pa rito, may anim na rehiyon na may mga pambansang puwersang nagpapanatili ng mga infrastruktura para suportahan ang ekonomiya at kabuhayan ng mga tao. At karamihan ng kapangyarihan na ito ay umaasa sa kagamitan sa komunikasyon at isang sentral na sistema, dagdag niya, ang mga mata niya ay kumikislap ng seryoso. Yan ang kahinaan nila. Kung makakapasok tayo sa kanilang network, madali nating matutuklasan ang mga butas. Nagningning ang mga mata ni Jiang Yi sa interes. Kung ganon, subukan mong i-hack ang network ng Day City. Gusto ko ang impormasyon nila patungkol sa kani-kanilang mga kapangyarihan sa silungan, lalo na ang impormasyon patungkol sa kanilang mga mutant. Ngumiti si Yang Shinshin. Walang problema, Kuya Jiang Yi. Ipagkatiwala mo na yan sa akin.
Pagkatapos, tumingin si Jiang Yi kay Lu Kairen. Kairen, marami ka nang nakita kamakailan sa Blizzard City, ang mga training uniform at ang mga materyales sa mga gusali, sabi niya. Masusing tignan mo ang mga yon. Pero bago ang lahat, unahin mo munang buuin ang mga training uniform. Malinaw na excited si Jiang Yi tungkol dito. Hindi pa siya nakakakita ng kahit anong katulad ng mga martial arts training uniform na nakita niya sa Blizzard City. Ang paraan kung paano nito pinapalakas ang mga kakayahan ng nagsusuot ay isang bagay na bago at kapanapanabik. Parang exoskeleton technology ng tao, isang bagay na nababasa niya online. Ngunit iba ang mga training uniform na ito, nakadisenyo ito bilang isang kasuotan na pwedeng isuot at makapagpapalakas ng pisikal na lakas. Kung magkakaroon siya ng mga ganito, magiging mas malakas ang buong koponan niya. Kahit ang mga babae, na hindi gaanong magaling sa labanan, ay magkakaroon ng mas maraming proteksyon at mas magandang pagkakataon para makaligtas. Pagkarinig nito, biglang tumayo ng tuwid si Lu Kairen at nagbigay ng isang mapaglarong saludong pangmilitar. Masusunod, Kuya Jiang Yi. Pagkatapos, inilipat ni Jiang Yi ang atensyon kay Yang Mi. Kailangan mo pang ipagpatuloy ang iyong trabaho, mas maraming special ability food na maipon mo, mas mabuti. Si Yang Mi, na may karaniwang masayang boses, ay tumango. Huwag kang mag-alala, hindi ako tamad. Bumueno si Jiang Yi at tumango. Iyan ang gusto kong marinig. Ang natitirang mga miyembro ng koponan ay naghahanda din, nagiging handa para sa anumang darating. Wala namang espesyal, basta't alerto at handa sa laban. Kinabukasan, habang mahimbing na natutulog si Jiang Yi, biglang na-activate ang A I security system ng kanlungan na nagbigay ng alerto sa buong kanlungan na may papasok na kaaway. Pagkarinig nito, hindi na nagdalawang isip pa at mabilis na tumayo si Jiang Yi at agad na sinuri ang kanyang mobile phone para alamin ang paparating na banta. Habang nakatitig ang mga mata niya sa screen, hindi niya maiwasang napabuntong hininga sabay sabi, talaga naman, hindi na nila kayang makapaghintay. Agad namang napansin ni Jiang Yi na mga mensahero mula sa Days City ang mga ito. Dumating ang mga mensahero lula ng dalawang modified na snowmobiles. Kilala ni Jiang Yi at ng kanyang koponan ang pangunahing puwersa ng Days City, kaya't agad nilang nakilala ang mga sasakyan at ang simbolo, na pagtanto nilang mula sa ibang lugar ang mga mensahero. Pagkatapos magbigay alerto ng A I security system sa kanlungan, na ipinapakita ang mga footage ng mga black armored snowmobiles, mabilis na tumayo si Jiang Yi at nagsuot ng kanyang combat uniform. Habang nagbibihis, hindi niya maiwasang tumawa at sabihin, sa wakas, dumating din kayo. Tignan natin kung aling faction ng Days City ang mauunang mamatay. Si Liang Yu at Uncle Wu ay nakasuot na rin at naghihintay sa kanyang pintuan. Tara, tingnan natin ito, sabi ni Jiang Yi at pinangunahan niya ang pag-imbestiga. Habang naglalakad sila, nagsalita si Liang Yu.
Huminto sila ng nasa mga dalawang daang metro mula sa kanlungan. Batay sa kanilang kasuotan, mukhang hindi sila taga rito. Tumango si Jiang Yi, seryoso ang ekspresyon. Alam ko, mukhang galing sila sa Days City. Nagkibit balikat si Uncle Wu. Sa tingin mo ba, dumating sila para magdeklara ng digmaan? Pagkarinig nito tumawa si Jiang Yi at tumingin sa kanya. Isang deklarasyon ng digmaan. Nakarinig ka na ba ng sinuman na sobrang nahuhumaling sa mga martial art virtues na mag-aanunsyo ng digmaan bago umatake? Tumingin si Uncle Wu sa kanya ng naguguluhan. Kung ganun, anong ginagawa nila dito? Ngumiti si Jiang Yi, may kalokohang ningning sa kanyang mata. Siguro tinatakot lang nila tayo, umaasang susurrender tayo ng walang laban. Pagkarinig sa mga salita ni Jiang Yi, nagtinginan si Uncle Wu at Liang Yu na may mga nakakatawang ekspresyon. Sandali lang, tama ba ang narinig ko, tinatangka ba nilang ipasurrender tayo? Talagang hindi nila alam ang tunay na lakas mo, Jiang Yi, hanggang ngayon akala nila ay isa ka lang mahina. Kahit na mababa ang kabuuang kakayahan ng mga ibang puwersa ng Tianhai City, may lakas pa rin silang lumaban hanggang kamatayan. Paano nila tayo matatakot? Halos hindi ito makatotohanan. Kahit na gumuho na ang Tianhai City, may ilang mutants at mga puwersang armado pa ring natitira. Kung magkaroon ng labanan at lumala ang mga bagay, walang sinuman ang mananalo. Kung tutuusin, hindi mahina si Jiang Yi at ang kanyang grupo. Sino ang seryosong mag-isip na mahina si Jiang Yi? Ilang buwan na ang nakaraan, natalo ni Jiang Yi at ang kanyang grupo ang maraming base ng sabay-sabay. At ngayon? Mas lumakas pa ang lakas ni Jiang Yi. Pinabagsak pa niya si Yuan Kongya, isang Epsilon level na mandirigma mula sa Worship Sect Group. Sino ang magtatangkang hamunin siya ngayon? Ngumiti si Jiang Yi at sinabi ng may kasiyahan, sino ang may pakialam doon, basta't ang bumangga ay siya ring magigiba. Kaya tara na at tingnan natin ang mga hinayupak na yon. Diyan natin malalaman kung saan galing ang lakas ng loob nila. Pagkasabi niya nito, siya at ang kanyang grupo ay bumaba ng hagdan, kung saan ang iba pang mga tao sa kanlungan ay naghihintay sa kanilang pagbaba. Pagdating ni Jiang Yi, ang grupo ay tila medyo kinakabahan. Habang nakangiti ng magaan, sinabi ni Jiang Yi, anong mga titig yan? Wala lang ang mga ito, magpatuloy lang kayo sa mga ginagawa niyo. Si Hua Hua, ang kanyang pussycat, ay tumalon sa balikat ni Jiang Yi. Dahan-dahan niyang hinihimas ang malambot nitong balahibo. Si Uncle Wu at Teacher Liang lang ang maaring sumama sa akin. Hindi na gaanong pinansin ni Jiang Yi ang mga tao na nakatambay sa labas ng silungan na naghihintay. Hindi na niya kailangang bigyan ito ng sobrang atensyon, nagmumukhang natatakot siya kung ganoon. Basta't para sa kanya ay malaman kung ano ang tunay nilang layunin sa pagpunta. Pagkatapos nito, lumabas sila ng kanlungan at naglakad patungo sa naghihintay na grupo.
Itinaas ni Jiang Yi ang kanyang kanang kamay at bumulong, Dimensional Shield. Isang bilog na kalasag ang lumitaw sa harapan nila, sapat upang palibutan sila at hadlangan ang anumang posibleng atake mula sa lahat ng direksyon. Naghahanda siya para sa pinakamasama. May tatlong klase ng dimensional gates na ginagamit niya para sa depensa. Dimensional Gate, nagbibigay ng pinakamalaki at pinakamalakas na depensa, pero hindi ka makakagalaw habang aktibo ito. Dimensional Shield, mas maliit ang saklaw nito at may katamtamang antas ng depensa, pero mas flexible, perpekto para sa mga malapitang labanan. Closed Boundaries, pinakamaliit ang saklaw ng depensa nito pero nagbibigay ng three hundred sixty degrees na protection na walang kahit anumang kahinaan. Gayunpaman, may pinakamahina itong depensa dahil sa distorsyon ng pabilog na anyo nito. Pinili ni Jiang Yi ang tamang opsyon para sa sitwasyon. Habang mabagal silang naglalakad sa nyebe, patungo sa dalawang sasakyan na nakaparada sa unahan, patuloy na binabantayan sila ng mga sundalo sa loob ng sasakyan. Isa sa mga sundalo sa loob ng sasakyan ay may isang matipunong mutant na may balbas ang nakasandal at nagsabi, "Heto na sila." Isang kasama niya sa sasakyan ang sumilip sa bintana, tumingin ng mabilis, at pagkatapos ay malumanay na nagsabi, "Bilisan nating ibigay sa kanila ang liham at makauwi na tayo. Huwag na nating sayangin pa ang mga oras natin dito." Ang isa pang lalaki sa likurang upuan, na may payat at may malikot na ngiti, ay tinapik ang balikat ng kanyang kaibigan. Hindi araw-araw na nandito tayo, relax lang. Mamaya, magiging atin na ang lugar na to. Humirit ang unang lalaki. Sana lang matalino sila at mabilis nilang maintindihan yan. Hindi nila siniseryoso ang grupo ni Jiang Yi. Iniisip nilang bumagsak na ang Tianhai City at hindi kayang makalaban ang mga natirang puwersa laban sa tatlong malalaking organisasyon mula sa Days City. Nang makalapit na si Jiang Yi at ang kanyang grupo, agad siyang nagsalita. Sino kayo at anong ginagawa niyo dito? Dagdag pa ni Jiang Yi, kayo ba ay mula sa Days City? Tumango ang lalaking may balbas at ngumiti habang hinuhugot ang isang puting sobre mula sa kanyang bulsa. Kami ay mula sa Osawa City, mga mensahero ng tatlong malalaking puwersa doon. Ipinadala ng aming leader ang liham na ito para sa iyo. Pakibasa ng maigi. Ibinigay niya ang sobre at nagdagdag, nasa loob nito ang mga detalye ng kontak. Kapag nabasa mo na, mag-email na lang kayo sa amin. Habang ibinibigay ang sobre kay Jiang Yi, tiningnan lang ni Jiang Yi ang lalaking may balbas ng malamig. Sa totoo lang, kaya niyang tapusin silang lahat ng isang galaw lang, pero sa mga sandaling iyon, mas iniisip niya ang kaligtasan ng iba, lalo na't hindi pa niya lubos na nauunawaan ang mga kakayahan ng kanyang mga kalaban. Tanging isang hangal lamang ang gagawa ng ganoon.
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.